Mga Awit, Chapter 36. Sa punong manunugtog, awit ni David na lingkod ng Panginoon, ang pagsalangsang ng masama ay nagsasabi sa loob ng aking puso, na walang takot sa Diyos sa harap ng kanyang mga mata. Sapagkat siya'y nambobola sa kanyang sariling mga mata, hanggang sa ang kanyang kasamaan ay masumpungang kapuotan. Ang mga salita ng kanyang bibig ay kasamaan at pagdaraya, siya'y huminto sa pagiging pantas, at sa paggawa ng mabuti. Siya'y kumakatha ng kasamaan sa kanyang higaan, inilalagay niya ang kanyang sarili sa daang hindi mabuti, hindi niya kinasusuklaman ang kasamaan. Ang iyong awa, O Panginoon, ay nasa langit, at ang iyong katapatan ay umaabot hanggang sa mga alapaap. Ang iyong katwiran ay gaya ng malalaking bundok, ang iyong mga kahatulan ay isang malaking kalaliman, O Panginoon, iyong iniingatan ang tao at hayop. Kay dakila ang iyong kagandahang loob, O Diyos. Kaya nga ang mga anak ng tao ay naglalagay ng kanilang tiwala sa ilalim ng lilim ng iyong mga pakpak. Sila'y mabubusog na sagana sa katabaan ng iyong bahay, at iyong paiinumin sila sa ilog ng iyong mga kasiyahan. Sapagkat nasa iyo ang bukal ng buhay, sa iyong liwanag ay makakakita kami ng liwanag. O ipagpatuloy mo ang iyong kagandahang loob sa mga nakakakilala sa iyo, at ang iyong katwiran sa mga matuwid sa puso. Huwag no ang dumating laban sa akin ang paa ng kayabangan, at huwag akong alisin ng kamay ng masama. Doon ang mga manggagawa ng kasamaan ay nangabuwal, sila'y nanggahulog, at hindi na makabangon.